Sa lahat po ng subscribers natin, magandang araw sa inyo lahat at napakaganda ng panahon dito sa paligid ko. At dito sa lugar namin ay makikita ninyo ang kagandahan ng kalikasan. Pero hindi ko man ipapakita sa inyo dahil maganda ang sharing natin ngayon. Sinasabi ng iba na hindi raw makakapagligtas ang mabubuting gawa. Basahin natin itong isang komento sa atin para mabigyan po natin ito ng linaw. Basahin natin. Hindi ka maligtas sa mabuting gawa. May katotohanan ba yon? At ipatutunayan natin, maaaring hindi ito aral ng Panginoon. Yung sinasabi dito na hindi ka maligtas sa mabuting gawa. E katulad po nito, magbigay ako sa inyo ng halimbawa. Magbibigay ako sa inyo ng isang bagay na gagawa ako ng mabuting bagay. Kasalanan ba yun sa Diyos? Hindi ba ako maliligtas kapag gumawa ako ng mabuti? Katulad nito, panoorin natin. Hoy, kayo pala. Ngayong araw na ito, magbibigay po tayo ng grocery. Napansin niyo yung isang araw, naglimos ako ng kaunting barya doon sa pulubi. Naisipan kong bigyan siya ng kaunting grocery at isang jacket. Pakita ko sa inyo. So, bigyan natin siya ng jacket at kaunting grocery. At halika, punta natin siya. Let's go! Ciao amico, bisogno?
Grazie.
Tutto bene?
Bene, bene.
Giacca e per mangiare.
Grazie. Grazie.
Ok, va bene così? Bravo, bravo. Ok, ciao, ciao. Meaning, dito sa aking ginawang kabutihan, yung sinasabi ninyo, hindi makakapagligtas yung paggawa ng mabuti. Yung ba isang bagay na itinuro ba yun ni Kristo? Yung bagay na yung sinasabi po ninyo na hindi makakapagligtas ang paggawa ng mabuti, wala namang ganyang aral na itinuro si Kristo. Ang itinuro ni Kristo, gumawa tayo ng mabuti para tayo maligtas. Tingnan natin sa kasulatan. Itinuturo yan ni Kristo. Hanapin natin sa kasulatan at basahin natin, yun ang aral at turo ni Kristo na tayo'y gumawa ng mabuti sa ikaliligtas natin. Basahin natin. Mga kapatid, basahin natin ito sa mga sulat ni Juan. Pero mismo si Kristo ang nagsabi nito. Sinasabi ng ating Panginoon Kristo, ang mga gumawa ng mabuti ay bibigyan ng buhay na walang hanggan, at ang mga gumawa ng masama ay parurusahan. Nakita po ninyo? Napakaganda. Maliligtas ka kapag gumawa ka ng mabuti. Pero pag gumawa ka ng kasamaan, parurusahan ka. Ganyan ba ang inyong paliwanag? Ganyan ba ang inyong pagkaunawa sa paggawa ng mabuti?
Nagkakasala ka sa Diyos o hindi ka maliligtas? Kainaman naman ang inyong doktrinang iyan o mga aral at turo. Turo yan ng aral na mula sa tao. Hindi yan mula sa Diyos. Yung sinasabi ninyo na yung gumawa ng mabuti hindi maliligtas, malinaw po ang sinasabi ni Hesus Kristo, sa takdang panahon, bibigyan tayo ng buhay na walang hanggan kung gumawa ka ng mabuti. Kaya ngayon pa lang gumawa ka ng mabuti. Yung ginagawa ko, utos yun ng Panginoon. Basahin natin. Hindi ko ginagawa yung paggawa ng mabuti dahil sa sarili ko. Dahil yun ay utos ng Panginoon ang gumawa ng mabuti. Basahin natin sa mga sulat ni Apostol Pablo, Hebreo 13:16. Huwag ninyong kaligtaan ang paggawa ng mabuti at ang pamamahagi, sapagkat ang Diyos ay nalulugod sa mga gayong handog. Malinaw po. Huwag nating kaligtaan ang paggawa ng mabuti. Yan po'y utos ng Panginoon na itinuturo ni Apostol Pablo sa ating mga hindi Hudyo. Nakita po natin ang pagkakaiba ng paggawa ng mabuti, may kaligtasan po yun. Yung sinasabi po ninyo na ang paggawa ng mabuti hindi maliligtas, ito pa ang katunayan na maililigtas tayo sa paggawa ng kabutihan. Basahin natin. Kaya huwag kayong magsasawa sa paggawa ng mabuti, dahil sa tamang panahon, matatanggap natin ang ating gantimpala kung hindi tayo susuko. Di ba? Napakaganda. Ang itinuturo sa atin ng banal na kasulatan, huwag tayong susuko sa paggawa ng mabuti. Kaya umpisahan mo na, kaibigan. Kung yung mga natutunan mo doon sa ibang nangangaral na huwag na gumawa ng mabuti, hindi rin pala maliligtas, yung mga taong ayaw gumawa ng mabuti, talagang hindi maliligtas. Nakita po ninyo? Pero huwag naman yung sabihin, yung paggawa ng mabuti, hindi na maliligtas. Ito nga, sinasabi ng kasulatan, ulitin ko po. Kaya huwag kayong magsasawa sa paggawa ng mabuti dahil sa tamang panahon, matatanggap natin ang ating gantimpala kung hindi tayo susuko. May gantimpala pag gumawa ka ng mabuti. Ano yung gantimpala? Buhay na walang hanggan. Di ba? Yan ang pangako ng ating Panginoon Jesucristo. Ituloy natin sa mga sulat pa ni Apostol Pablo. Galatia 6:10, kaya nga, sa tuwing may pagkakataong gumawa tayo ng kabutihan sa lahat ng tao, lalo na sa mga kapatid sa pananampalataya. Yan, napakalinaw. Gumawa tayo ng mabuti. I'm so sorry, kaibigan. Kung iyan ang gusto mong ipatupad, wala na akong magagawa. Alam niyo po, mga kapatid, Yung mga ganyang aral at turo, katulad yan ng mga naunang mga propeta ng Panginoon na hindi na nakakaunawa sa kasulatan. Basahin natin, baka sila katulad nito. Ang sabi po sa kasulatan sa mga sulat po ni Isaias, basahin natin, Isaias 28 verse 7, tuloy-tuloy po ang pagbabasa para makita lang natin yung pangyayari at naganap sa mga pari ng Panginoon at ang mga propeta na hindi na nakakaunawa ng kasulatan. Basahin natin. Pero ngayon, pasuray-suray ang mga pari at mga propeta at wala na sa tamang pag-iisip. Mali ang pagkakaunawa ng mga propeta sa mga pangitain. Tuloy pa natin. At hindi tama ang mga desisyon ng mga pari. Ang mga mesa nila ay puno ng mga suka nila at walang parting malinis. Dumating sila at sinasabi, ano bang palagay niya sa atin? Mga batang kaaawat pa lamang sa pagsuso. Bakit gayon ang itinuturo niya sa atin? Tingnan mo, kung magturo siya pa sa isang letra, pa sa isang linya, pa sa isang aralin. Uulitin ko itong huling verse sa verse 10. Sabi po dito, tingnan mo kung magturo siya pa isa-isang letra, pa isa-isang linya, at pa isa-isang aralin. O nakita po ninyo? Yung mga ganyang aral na hindi maliligtas, yung paggawa ng mabuti, eh, isa-isang linya. Sino nagturo niyan? Baka katulad kayo ng mga naunang propeta ng Panginoon na hindi na nakakaunawa. Tingnan po ninyo yung ating tunay na propeta na si Hesus Kristo. Ang dami niyang alam, pinaunawa sa mga taong susunod sa kanyang kalooban. Kaya dapat ang ating sundin yung mga aral at turo ni Kristo. Hindi tayo magkakamali, hindi tayo mapapariwara. Kung mali ang aral mo na hindi pala aral ni Kristo, yung mga taong yun mapapahamak. Kaya dapat natin sundin yung mga aral at turo ni Kristo. Ito po ang sinasabi ng kasulatan, basahin natin. Sundin natin yung mga aral at turo ni Kristo. Basahin po natin sa mga sulat ni Mateo. Yung sulat ni Mateo, ito ay sinalita ng ating Panginoong Hesus. Basahin natin. Kaya ang sinumang nakikinig at sumusunod sa aking mga sinasabi ay katulad ng isang matalinong lalaki na nagtayo ng kanyang bahay sa pundasyong bato. Di ba napakalinaw? Kailangan pala sumusunod tayo sa sinasabi ng Panginoon. Malinaw po ba? Kaya kung ikaw ay isang taong nakikinig at sumusunod sa mga aral at turo ni Kristo, yan po.
ay isang bagay na ang pundasyon mo ay ang bato. Kasi po ang pundasyon natin, yung mga aral at turo ni Kristo. Kasi yung batong tinatawag dito ay si Kristo. Nakita po ninyo? Ang tanong, kapag hindi aral at turo ni Kristo ang iyong ipinapangaral, ano naman ang sinasabi ng kasulatan? Ituloy lang natin. Ngunit ang sinuman nakikinig sa aking mga salita pero hindi naman ito sinusunod ay parang taong hangal na nagtayo ng kanyang bahay sa buhanginan. Nakita po ninyo? Yan ang makikita natin sa kasulatan, na kung saan kung hindi ka susunod sa mga aral at turo ni Kristo, parang isang hangal na nagtayo sa ibabaw ng buhanginan. Bakit? Ano ba yung buhangin? Madaling magiba ang isang bahay. Pero kung ang pundasyon mo'y bato, si Kristo ang iyong ipinapangaral, yung aral at turo mo, katulad po nito, ang aral at turo ni Kristo, yung sinasabi po ninyo na hindi maliligtas ang paggawa ng mabuti, hindi yan aral ni Kristo. Ang aral ni Kristo, kapag gumawa ka ng mabuti, may gantimpala pa nga ikaw, di ba? Bibigyan ka ng buhay na walang hanggan. Kaya kapatid, huwag nating pakinggan yung mga taong nagsasabi ng ganito. Kasi pag pinakinggan nyo at sinunod niyo sila, ikapapahamak ninyo. Ang ating sundin yung mga aral at turo ni Kristo. Okay na po ba yun? So hanggang dito na lang po ang ating pag-aaral po ng salita ng Diyos. Napatunayan natin na ang paggawa ng mabuti ay isang bagay na ikaliligtas po ng ating kaluluwa.